1, 2, 3, 4, 5. 5 layers. 5 layers po yan. Tapos si mama naman po dito ay tinatanggal yung pong mga datihan na nakalagay po dito. Ito po yung steel matting, tapos ito po yung mas maliit dun sa... <laughs> Naglinis yarn. <laughs> Eh, baka naman dito ka na nakakapagwalis. Sa inyo hindi ka man na makapagwalis. <laughs> Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay narito po ako sa kusina dahil magluluto na po ako ng merienda para sa mga nagtatrabaho po sa amin ngayong araw. At ang niluluto ko po ay itong saging. Bali ako po ay nagbagkat dahil ako po ay magbabanana split. Ayan, at si mama din po ay naggugutay na itong gulay na nabili po nila. Yan po ay kalabasa. Katulong po si Bibi. Yan po ang aming umagahan ngayon. <laughs> Masarap yan ha. Saan po ninyo nabili?
Diyan sa kanto. Oo, sa may talipapa.
Sa kanto.
Kaya masarap eh, gata sa tulingan.
Ah. Oh, tsaka bihira po nating matikman yan.
Bulaklak.
Bulaklak po ng kalabasa.
At dahon ng kalabasa.
Ayan po, at ito na po yung meriendang aking nagawa. Ayan, nagtimpla po ako ng banana split. Nasa ilalim po yung saging. Tapos ito naman po ay hambor o buns. Pinalamanan po na itong peanut skippy. Merienda time na. Ayan. Ito naman pong ginagawa ni Papa ay malapit na niyang matapos. Nabutasan na din. <laughs> Nasaan po si Mama? Ah, nasaan po si Papa, Mama? Ayan, at nagme-merienda na po muna sila. Si Papa. Sila po ay mag-half day daw po ngayon, nagpaalam. At bali, sahod day din po ngayon dahil Sabado po. Narito naman po ang aming bisita. Tita, yan ay may kamukha. Ah.
Sino?
May kamukha yan. Tita, si Betty.
Siya nga.
Si Betty Boop. <laughs> Yung cartoon character. Dapat pala yung palayaw na si Betty. Hoy, Betty! Betty, nakapink ka na naman, Betty.
Ating na sa tinda.
Wow! Kamukha po na yan si Betty Boop. Wow! <laughs> <laughs> Napakatawa naman ay an. Hop, sinisilip yung ginagawa ng magtita at tito. Doon sa tindahan. Talahan eh. Betty! Betty? Betty! Ikaw ba si Betty na? At ngayon po ay yung ginagawa po ni Papang istante ay finifix na po niya. Nakabit na. Lalagyan na lang ng steel bar. Tapos po ay pinolik.
Ayan yung price.
Lalagyan na po ng steel bar. Wow!
Much, much, much later.
Naka-out na po yung mga nagtatrabaho dito sa bahay at nakapagpasahod na rin po ako. Bali, sila nga po ay mag-half day lang. At ako po aakyat dito sa taas at sisilipin kung ano po yung kanilang nagawa. Bali, tinanggal na po pala nila dito yung ano nila na postehan kahapon. Tinanggalan na ng mga kahoy. Ayan. Okay na tong poste na ito. Tapos dito po sa kabila, okay na din. Bali, ang binuhusan po nila ngayong poste ay isa, tsaka dalawa. So, yun pong iba na hindi pa nabubuhusan ay ko-continue sa pagbalik po nila sa Lunes. At yun po ay isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang poste na lang po ang natitira. So, bali yung poste po dito sa itaas ay 5 plus 3 nabuhusan. Ah, plus 4 na nabuhusan ay siyam. Bali siyam na poste po yung naririto sa taas. Same po ng poste sa baba. At yun naman po'y magkadugsong, connected po. Dito naman sa may magiging terrace, ayan. Sila po'y kapag umaalis ay talagang nililinis din po nila pagkatapos. Wala na ditong mga excess ng semento. Dahil kapag daw po iniwan ay mabubuo-buo, magbubuo-buo. Kanina din po ay si Indong at saka si Panyo, tinulungan po ni Panyo ay nagsinsil po dito ng mga lalagyan po ng utility box o nun pong para sa magiging kuryente po namin dito sa taas. Yan.
Sinisilip ko po dito. Next week na ulit. Next week siguro ay may didiretso na din po nila itong pag-aasinta dito. Ito naman po ay kaunti lang ang asinta. Yung sa kwarto ni Indong. Tapos ay yun pong dito sa kwarto namin ni Bibi. Tsaka po yung pagitan dun sa kwarto namin ni Bibi. Ayan, wala naman po yung aasintahan. Pagkatapos na itong lahat pong ito, nung pagpoposte at saka pagdidivision ay magbibiga na po sila. Tapos ay yung pagbubuo na po nung magiging frame po ng bubong ang gagawin po nila. Kaunti na laang po. Ngayon po yung panahon ay hindi mainit, hindi rin naman po maulan. Pero mukhang uulan. Meron po si Tala, nasa duyan na naman siya. Hoy! Hoy, nakikita mo pa ako dito? Abay, nakangiti. Hoy! Tala! Hi! Hi! Ba? Ah, ba pala, akala ko si Tala pati yun na. <laughs> Naka-pink, nalilito ako pati. Ba, yung mangga dito, tita, nagpaparamdam na. Talaga. Ah, bininyagan na. Tinikman na. Ay, si Fox pa ay mahilig sa bubot na mangga. Bayan po ay yung mga mangga. Wow. Ako po ay pababa na. Narito naman po ako sa may magiging tindahan ni Mama. Ayan, at na-welding na po dito ni Papa yung istante. Kaunti na lang po ang kulang na bakal at pwede nang lagyan ng pinulik para mapagpatungan po. Nagpapahinga lang po si Papa ng kanyang mata. Maya-maya daw po ulit. Yun. Talagang ito ay tiyak na matibay. Lalagyan pa po dito ng isa. Bali, isa, dalawa, tatlo. Ganun po sa lahat ng layer. Ito po ay 1, 2, 3, 4, 5. 5 layers. 5 layers po yan. Tapos si Mama naman po dito ay tinatanggal yung pong mga datihan na nakalagay po dito. Ito po yung steel matting. Tapos ito po yung mas maliit dun sa steel matting. Para daw po malinis tingnan. Ang ititira mo na lang mama ito po ah.
Oo, yan. Ito ako hihibuan.
Yan po at tanggal na yung maliit na steel matting.
Malinis na pong tingnan dito mga kadilag. Tapos ay medyo kita na yung nasa loob kumpara dun sa meron pa rin pong steel matting na maliliit ang ano. So ito po mga kadilag ay titigtigin muna, alisin yung bakal tapos ay saka na po pipinturahan dahil may ginagawa pa po sa taas ay papatakan lang po ng semento. Madudumihan pa rin pag pininturahan. Kaya saka na po. Si Papa po naman at saka si Mama ay nasa loob dahil tinatapos yung stante po. Tinatapos po ni Papa yung pag-welding. Yan, at dumating din po si Lugs. <laughs>
Meron akong gagawin. Ay.
Tuwing Saturday po gumagala dito si Kagwapo lang. At yan, dahil dyan ako'y maglilinis muna.
Hmm.
Mamaya tayo <laughs> gumala.
Ah, sige.
Oo.
Tulungan kita.
What the? Wag na.
Ano nang titibagin? <laughs>
<laughs> Oo, titibag.
Ano?
Iimpisin ko lang yung mga nagkalat ah.
Ah, sige.
At nagtanggal sila mama ng steel matting ay.
Tulungan kita. Ah, ito ah.
Oo. Yan po at tutulungan na daw po ako ni Lux. Nakapag buhat tuloy. Pakibuhat na nga din tong pintuan. <laughs>
Yan man itagal mo.
Ito lang itong dadaling ko. <laughs> Yung salita ilalagay mama. At inimpis na po ni Lugs. Saka na daw nila mama ay hindi ko.
Anong oras na yung pamerinda? <laughs> Yung kaya ito. Yan ang nasa isip ko kagad. Ito, doon mo lang ha.
Oo, ayun ang mga ginagamit po nila Papa yung kahit di muna.
Yan, lalapit sa'yo.
Dito na lang sa may toolbox niya. Ako magwawalis lang ha. Ayan, para po maaliwala.
Lang.
Aking wawalisan dito at dito nagputol si Papa ng mga bakal ay baka may mga mabubo. Mabubo? Hindi, masakit yung paahan eh.
No, nakakano yan. Saka sa mata, dadalhin mo na, mas maano yun.
Oo.
Wala ka lang yan. Ang foam yan. Nakatakot sa mata.
Dito makikikuha ito.
Takot sa foaming. Saan ito?
Dito may planggana at parang pagka umuulan na eh. Rektan. May natulo pa din.
Okay na muna yan. Lods.
Hmm?
Akin na, para isang walis.
Ako na.
Dito na ako na, sabi ko ako.
Oh, eh, sige ikaw.
Ay, si Wale.
Sinisipag na si Kagwapo. Yeah. <laughs> Naglinis yarn. <laughs> Eh, baka naman dito ka na nakakapagwalis. Sa inyo hindi ka man na makapagwalis. <laughs> Lugsa, mapapanood to ng mami. <laughs>
Para wala namang agid eh.
Wala naman di ako kuha ng gagamba. Grabe ka. Wala pang sapot. <laughs>
Para malinis.
Oh, yan. Malinis nga din sa taas ay. Kapag ka sila yung umaalis, ay nililinis din nila.
At ang patrabaho ay sa ano na ulit eh.
Oo. Half day sila ngayon. At nagpaalam at sila daw may parade yung mga tanod.
Mayroon ngayong ano, Santa Cruzan.
Parade. Ayun nga, may parade nga daw sila sa tanod.
Oo nga.
Ay silang...
Magmumula sa, yun ay magmumula sa munisipyo.
Ah, kaya pala.
Parang Santa Cruzan ng simbahan.
Alam mo yung mga nagtatrabaho dito sa amin.
Yung mga ano, mga lingkod bayani.
Iya, oh, mga lingkod bayani.
<laughs>
At duty muna sila. Sipag. Baka naman hanggang sa kalsada, iwalisan mo na ha. <laughs> Iya.
Para malinis.
Sipag yarn.
Yan, yan ang maigi. Side. Yan.
Saan ba?
Okay.
Ako na magbibihis.
Finishing.
Finishing ako. Sa first ko. Si Bibi naman po ay naglalaba ng mga damit po niya, uniform, tapos ay yung ilan din pong damit dito sa bahay. So, kanya-kanya dito ay may mga ginagawa. Si Indong naman ay nasa tabing dagat ngayon at may kinukuha. Yan po at linis na. <laughs> Dito may nakalagay lang na ano, planggana. Pagka natulog kasi minamap po namin. Natagos pa dito ah. Wala pang bubungan.
Mm.
May mukhang uulan na ngayon, kaya nalagyan lang.
So,
At yan, pagkatapos pong maglinis ay naghanda po ako ng merienda. Ang merienda po namin ay juice, tapos ay tinapay, lalagyan po ng palaman. Log, salika, merienda muna. What? <laughs>
ah, merienda muna kasi iyo.
Oo. Oo. Akala mo talaga ganap na ganap ka diyan, ha? Nakaligo na din po ako. At merienda time na, kagwapo lang.
Merienda time.
<laughs> Si Mama ay tinawag ko na din, sabi ko magmerienda na. Si Papa naman may pinuntahan lang saglit sa dagat.